May tanim kasi akong orchids dyan. Tapos, may matandang napadaan. Siguro, nagustuhan niya yung orchids ko, yung kasi namulaklak kasi yan eh. Pero nag-iisa lang yung orchids ko na yan na namulaklak. Siguro nagandahan siya. Ayan. Inispatan niya kung ano, kung siguro gustong-gusto niya talaga, tinitignan niya kung kaya niyang ano, hablutin o ano, hilain. Ayan, tumingin muna siya sa paligid. Linga, palinga-linga siya kung ano, kung may makakita. Eh, natsyempohan siya ng asawa ko, kararating lang kasi galing trabaho. Muntik na niyang mahablot yung ano. Ayan yung gustong-gusto niyang kunin, oh. Ayan yung orchids na yan. Ang taba kasi niyan eh. Ayan, oh. Talagang, siguro talagang gustong-gusto niya. Kaya ayan, makikita nyo dyan sa ano, kasi sinom ko eh, na talagang may balak talaga siyang kunin yung orchids. Hindi ko din siya makilala,